Tambay, ayaw umandar ng motor natin. Umilik, tumirik tayo rito sa baha. Asikasuhin ko muna ito mga katambay, itong order ng customer. Good day mga katambay. Another day, another pick up tayo mga katambay. Kababiyahe ko lang mga katambay. Pinasukan tayo ng order mga katambay dito sa bayan, sa may Angel's Pizza. Sa bahay pa lang mga katambay, pumasok na sa akin yung booking. Pinasukan tayo ng Angel's Pizza. Ang problema mga katambay, high tide dito sa amin ngayon. Kababiyahe ko lang mga katambay, binamano ko pa lang to. Tara mga katambay, samahan nyo akong i-deliver yung order ng customer ko. I-deliver ko ngayon yung order ng customer ko mga katambay sa Fishport, Navotas. Kaya tara mga katambay, samahan nyo ako, tignan nyo kung ano sitwasyon ng lugar namin dito sa Malabon.
Hindi totoo yan.
Dito pa lang mga katambay, may tubig na. Bali mga katambay, kumounterflow na ako ng kalsada kasi sa kabila napakalalim na ng tubig mga katambay.
Galing ha?
Pwede na! Pwede!
Sa kabilang kalsada kasi mga katambay, hindi ka talaga makakadaan malamang. Ang problema ko ngayon mga katambay, paano ko pipick upin yung order ng customer ko sa may bayan, sa may tabi ng San Bartolome Church. Dito pa lang mga katambay, baha na. Di pa tayo nakakalayo mga katambay, basa na tayo.
Lalim ng tubig ah.
No problem.
Lalim ng tubig. Tayo. Patay mga katambay, tumirik tayo. Katambay, ayaw umandar ng motor natin. Tumirik, tumirik tayo rito sa baha. Asikasuhin ko muna ito mga katambay, itong order ng customer. Wala mga katambay, negative. Kinancel ko yung dalawang order ng customer. Hindi kaya makarating dun sa merchant. Ayan, post ako mga katambay. Ganyan naman yung lalim ng tubig. Di kaya mga katambay. Buti ka mo, mandar yung motor. Sana basa lang yung spark plug. Paano mga katambay?
Baha pa rin po sa ilang bahagi ng Malabon dahil sa sirang Malabon Navotas Navigational Gate na sinabayan pa ho ng high tide. Hanggang gutter ang tubig sa isang kalsada sa barangay Hulong Duhat. Suspendido ang face-to-face classes sa Dampalit Integrated School at ilang pang eskwelahan sa Malabon at Navotas dahil sa baha. Ayon sa Malabon City L G U, inaasahang aabot sa dalawang metro ang high tide bandang alas onse trenta ngayong tanghali. Sabi ng Malabon City Engineers Office, may apatnapu't dalawa silang pumping stations na nag-ooperate para bumilis humupa ang baha.
Basa yata spark plug. Ha? Tay. Malalim.